Good afternoon mga boss. Nandito na naman ang inyong Pisonet Boss TV. So andito kasi si Boss Enzo. Turuan ko kayo kung paano magkaroon ng computer shop. Nandito tayo ngayon sa work, sa trabaho natin. So habang nasa trabaho tayo, tuturuan ko kayo kung ano yung mga kailangan ninyo para makabuild or makabuo ng isang computer shop or isang PISONET. So dito, ituturo sa inyo dito sa ating kanan at sa ating kaliwa. So dito nilalagay mga kailangan nyo, ha. Pero mamaya itutur ko kayo sa aking computer shop or PISONET na business. So unang-una, kapag bubuo kayo ng computer shop or PISONET, ito yung mga kailangan ninyo. So unang-una, syempre, computer. So anong mga computer? So computer na pang gaming. Syempre, yun yung mga in demand ngayon, yung mga kailangan ng mga bata, which is yung mga panglaro na computer na maraming laro, syempre. So, pwede na, syempre, pagka pang gaming naman na computer, pwede na rin yan sa mga pang internet or pang search sa mga, syempre, mga projects, assignment ng mga bata, yun yung mga kailangan ninyo. Syempre, bukod sa computer, ano ba kinocompose ng computer? Syempre, meron kayong monitor, meron ng keyboard, mouse, syempre, meron din yan. CPU, ang pinaka-importante. So, sa CPU na doon lahat yung mga computer parts, mga kailangan ninyo, syempre, para mas bumilis or mas maganda, mas magaan gamitin yung computer. Ibig sabihin, para hindi siya naghahang. No? So, ano pang kailangan nyo para bumuo ng isang computer shop? So, unang-una yung computer. Sumunod, kung kailangan nyo na kung PISONET business, syempre, kailangan nyo ng timer. So, timer, yan, katulad ng ganyan sa nakikita nyo sa screen. So, dalawang klase, meron mga iba't ibang klase ng timer. Merong dual na timer, dalawa dual coin slot, meron siyang kaliwa at saka kanan. So, dalawang computer ang sakop niya. Tapos, pwede rin naman na timer. So, ibig sabihin niya kailangan ng timer na hinuhulugan. So, kayo na, sasabihin ng kliyente nyo is, 1 hour lang po kami, kuya. So, pwede, meron kayong server na tinatawag. So, doon nyo ilalagay, input na isang oras. Tapos, pag naubos yung oras na yun is, kusa nang mamamatay yung computer niya, yung monitor, kumbaga. So, kapag nag-extend siya ng time, saka lang ma-open uli yung computer or saka pag binigyan niyo siya ng access. <clears throat> Ano pa? Bukod sa computer at saka coin slot or timer, kailangan nyo rin ng switch hub or Like 16-port switch hub, katulad nito nakikita nyo, yan nilagay ko. Mamaya itutour ko kayo sa computer shop ko kung ano yung mga meron din. Actually, ito sinasabi ko na sa inyo lahat kung anong meron din doon. No? Siyempre, ang isa sa pinaka-importante kailangan nyo pagbubuo kayo ng computer shop is internet connection. So, meron tayong PLDT, meron tayong Globe, meron Converge. So, lahat yan pwede, pwede, no? So, mas maganda kung 50 Mbps pataas. So, sa akin, sa computer shop ko, meron akong 6 na unit sa ngayon. Meron tapos, ang internet connection fee is Converge na 200 Mbps, which is 1,500 lang monthly. Tapos meron siyang 150 pesos na installation fee. So, 1,650 ang binabayaran ko kada month. Which is napakasulit na kasi 6 na computer, sobrang lakas na nun. Tapos bukod doon, binibigyan o sinashare ko ng internet yung aking pinsan sa bahay nila at saka sa bahay namin na bahay ng parents ko. So, tatlong bahay ang kinakaweran nun, tapos plus yung mga computer is hindi naman naglalag, napakalakas ng 200 Mbps. Tapos, ano pa ang kailangan nyo bukod doon sa mga yon? Meron tayong computer, merong coin slot or yung timer. Tapos, nabanggit ko na rin yung Ethernet, yung switch hub. Tapos, internet, syempre, yung provider nyo. Tapos, ano pa ba ang kailangan ninyo kapag magtatayo ko ng computer shop? Printer. Kailangan nyo ng mga printer. So, pwedeng, sa akin kasi dalawa yung printer ko sa bahay. Isang pang-print ng mga photos. Tapos, yung isang printer naman, pwede rin naman yung pang-print ng photos. Kaso, more like, mas, ano niya, kumbaga, mas expertise ng computer ng printer na yun is yung pagsi-xerox, tsaka print-print lang ng mabilis, ganun. Black and white, ganun. Meron kayo nun. So, bukod yan sa printer na yan, kailangan nyo din ng ano, kung laminator, tulad niyan. So, pwede kayo na maglagay ng laminate para kumpleto yung computer shop nyo. Meron kayong print, meron kayong Xerox, meron kayong laminate, tsaka scanner, yan. Kumpleto naman, more naman sa mga printers natin ngayon is meron mga 3-in-1. Kasama na yung Xerox, print, tsaka scan. Yun. So, bukod dyan sa mga yan, ano pa ba yung pwede nyo idagdag? Well, syempre, yung place, dapat maganda rin yung lugar na pagtatayuan nyo. Nasa maraming tao, kung pwede rin nasa highway, commercial space, mas maganda, syempre, mas maraming dumadaan, mas maraming makakita ng business nyo.
<clears throat> Tapos, syempre dapat pagandahin niyo rin yung place niyo, yung magmumukha talaga siyang internet shop. So, maglagay kayo ng, kung may budget, maglagay kayo ng mga gaming chair, tapos magpaayos kayo ng mga tables, at saka para babagay sa mga computeran. Syempre, mag-search kayo sa Google kung ano yung itsura ng computer shop na gusto ninyo. Tapos, ayun, igayahin nyo para mas i-aesthetic yung itsura, tapos mas maganda, mas magandaan yung mga bata, mas marami maglaro at sasabihin nila sa mga kasama nila or kaibigan nila, dito kayo maglaro, maganda yung computer shop na to. Syempre, ano pa ba? Magbenta kayo ng soft drinks sa inyong mga computer shop or any drinks. So, kaya pansit canton. Pag nagugutom yung mga bata, hindi na sila uuwi. Mag-order na lang sila sa iyo para doon na sila kakain. Para mas maganda yung laro nila. Tapos, ayun, maglabas kayo ng mga promo, lalo na kapag bago yung shop nyo or computer shop. Maglabas kayo, magbigay kayo ng mga promo sa mga bata. Like for example, pag naglaro sila ng 1 hour, may libre silang soft drinks or may libre silang extra oras, no? Ganun. So, sa computer shop natin, teka, itutur ko na kayo. Teka, let's go!
Ito pala yung laman ng ating computer shop or PISONET, mga boss. So, meron tayong mga computer. So, sa ngayon, meron tayong mga 6 na naka-install mga gaming computer sa ating com shop. So, ayan, nakikita nyo, meron tayong mga cutter, laminator, printer, ano pa, ayan, yung mga, kita nyo yung mga monitors natin, keyboard, coffee vendo, ayan. Tapos, sa taas, ito yung ating switch hub, which is dyan, yan yung distributor ng ating internet, no? Para magkaroon lahat yung mga computer ng kanya-kanyang internet. So, itong pinapakita naman natin, which is yung coin box or yung hinuhulugan ng barya na tagpipiso lang. Sa ibang computer shop, ang gamit nila 5 piso. Sa atin ay piso lang, no? Pero equivalent sa 4 minutes or kung 5 piso rin ang ihulog nyo is 20 minutes na equivalent nun. So, ayan yung mga computers natin. Sa ngayon kasi wala naglalaro dahil sarado pa tayo. Tapos, ito pakita ko lang sa isang CPU natin, no? Itong nasa screen nyo, yung, para bumilis yung computer nyo, gamit kayo ng SSD para mabilis yung booting, no? Mabilis bumukas. Tapos ito, para mas maganda yung graphics, yan, video card. <clears throat> Tapos sa computer shop natin, pakita ko lang din, meron din tayong coffee vendo, ayan. Yung nakikita nyo sa screen. Tapos sa tabi niya, meron tayong piso wifi, no? Para lumakas yung kita natin, lagyan nyo po niyan mga boss. Yan. Salamat mga boss!